Good day mga boss, ito po ang Santo Tomas Interchange. Uh, sa mga nakapanood na po ng mga video ko dito sa ating S L E X T R four na binablog, ay alam niyo na po ito. Pero sa mga hindi pa po nakakaalam, ay sa video ito ipapakita ko sa inyo yung mga interchange mula dito Santo Tomas hanggang Tiaong Quezon. O sa mga nakapanood naman ng aking mga video ay ito po yung ating kabuuan, iisa-isahin natin. Kaya mas okay pa rin naman na panoorin to para sa isang video ay mapanood nyo yung interchange mula Santo Tomas hanggang Tiaong Quezon sa iisang video. Kaya uh, huwag nyo i-skip, tuloy-tuloy nyo lang panoorin para mapanood nyo ng buo. At saka nga pala, kung bago ka pa lang sa channel na to at bagong tuklas mo, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe para laging updated pagka tayo ay merong bagong video. Gawa ng pagka hindi ka mag-subscribe ay kailangan mo pang hanapin tong ating mga video dito. Kung gusto-gusto mo talaga to, ay uh, subscribe na. Andito ka na din lang naman, ay di subscribe mo na para ma-update ka sa susunod na gusto mapanood yung ating mga video. So ito po yung Santo Tomas. Maya-maya ay didiretso naman tayo ng Makban Interchange. Okay mga boss, matapos ang halos isang buwan ay ito na po yung ating update dito sa S L E X T R four Santo Tomas Interchange. Meron na po siyang girder at um, ganda na po. At yung ating yung nakaharap sa atin ayan yung papunta ng Makban Interchange. At yan naman po nasa kanan natin ay papunta ng Santo Tomas Exit at ang nasa kaliwa natin ay papunta ng Maynila. At ito naman po ang Makban Interchange. At uh, ito pa lang yung nagagawa dito. Meron na siyang poste doon sa gitna. Yun yung kanyang pinaka overpass. Siyempre ay magkakaroon yan dyan ng interchange nga eh. So yan yun yung kanyang update ngayon na meron na siyang poste doon sa gitna, tatlong poste. So lalagyan na yan ng girder para maituloy-tuloy na yung nakikita nyong uh, tambak doon sa ibabaw.
At ito naman ang San Pablo Interchange. Dito sa may San Pablo Interchange, ay ito pa lang din yung nagagawa. So meron na din diyang poste at meron na ding mga uh, girder o beam na nakaporma at yan ay ilalagay na din doon sa mga posteng ginagawa pa lang. So meron din ang ginagawa, may nakabaon na din ang poste, medyo malalim pa lang. Pero meron na siyang buhos. Kaya Sa video ito ay sadya naman makikita nyo na yan pa lamang. At kung mapapansin nyo dito sa may gawing kanan natin ay meron dyang exit o kumbaga ay diyan kasi dadaan yung pinaka toll gate niya papunta ng S M San Pablo. Hindi pa man makita sa ating drone shots yung kuha ng papunta ng S M San Pablo dahil hindi pa siya na umpisahan o hindi pa siya na hahawan yung dadaanan ng posibleng uh, exit o toll gate papunta ng San Pablo o S M San Pablo. Doon po kasi ang daan niyan. Hindi ko alam kung bakit hindi pa siya ginagawa. Siguro ay siyempre inaayos pa yung mga right of way. So wala pa yan. Wala pa tayong update niyan. At yan pa lang yung ating makikita. Yung ating gawing kanan ay yan yung papunta ng Makban Interchange o Alaminos. At yung nasa kaliwa naman natin ay papunta yan ng uh, Tiaong Quezon o papunta ng Santa Maria. Madadaanan kasi yan. Yes, good day mga boss. Siguro po ay pamilyar na kayo sa lugar na ito. Pero sa hindi pa pamilyar, ay ito po ay dito sa Tiaong Interchange. Ito ay karugtong ng Tiaong Interchange. Gawa ng pag-exit mo ng Tiaong Interchange ay dito ang punta mo. So ito po yung ating vlog ngayon. Iikutan po natin yan. Panoorin nyo lang po, huwag kayong bibitaw hanggang dulo.
Okay, tayo po ngayon ay nakaharap sa papunta ng Tiaong Interchange at nakaharap din tayo sa bayan ng Tiaong. Ang direksyon ng mga sasakyan na yan ay papunta ng Maynila. Yan yung pansamantalang daan lamang at kung mapapansin nyo po dito sa may kanan ng circle, yan po yung daan papunta ng Bicol dati na ngayon po ay binaklas na siya. So yan po yung sinasabi natin noon sa unang vlog natin na baka yan ay tanggalin na at ang daan na lamang ay dito sa may circle. At yan na po yung Tiaong Interchange mga boss. Kung makikita nyo ay halos sementado na yan. At uh, tingnan nyo din yung pinaka-circle sa may banda-banda ron. Meron na yung latag na konkreto paikot. O, malapit nang makompleto yan. Na talaga namang ito pa lamang yung interchange dito sa S L E X T R four na halos ay pakompleto na. Na excited na rin ako makita na ito ay buo na dahil dito ito malapit sa amin sa Dolores, Quezon. Okay mga boss, at yan ang ating update dito sa S L E X T R four na mga interchange mula Santo Tomas, Makban, San Pablo at Tiaong Quezon. So yan po yung ating mga update. Uh, sa mga hindi pa po nakakapanood ng mga video ko nito na pagkasunod-sunod, ay uh, puntahan nyo po sa ating lista ng ating YouTube channel at nandun po lahat ng ating mga vlog. Meron pa kasi itong mga kasama, hindi lang sa mga S L E X T R four o sa mga interchange ang ating ibinivideo, mga karugtong pa niyan, pagkasunod-sunod.
ay kumpleto po yan, kaya puntahan nyo. At saka pala, kung bago ka pala sa channel na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pag tayo ay merong bagong video. Ano, pagka hindi kayo nag-subscribe, ay kailangan nyo pang hanapin yung aking mga video ko para makita nyo yung ating update. Kaya subscribe lagi. Kung ikaw naman ay bago lang dito, ay subscribe ka na. Andito ka na din lang naman. Salamat po.